Naramdaman ka bang kakaiba kay Horace? Meron. Meron kang naramdaman na parang tinablan ba siya or something? Oo naman. Siyemba. As in? Feel At, ko lang. Ano yung, ano yung naramdaman mo? Yung... <laughs> Talaga? Naramdaman mo mm -hmm. na medyo merong umunat or nabuhay? Yeah. Gusto, okay. mo yung, yung gusto ko nga yung ganun eh. Siyempre, <laughs> nafe-feel namin yung eksena. Ah, oh, ganun hindi ka na-offend? No hindi ka na-open. No Mukhang palaban ka, no, Karen. hindi, <laughs> you know, pero ganun. Anong, anong, ano, ano yung naramdaman mong kakaiba doon sa, I mean, yan ba ay parang half lang ba or tumodo talaga ng, ng, tumodo ng pagkabuhay itong alaga ni Horace? Ako po. Hindi, um, sir, oh, naramdaman mo ba na talagang buhay na buhay? kahit um, kahit ano siya no kahit yung tag niya no parang inosente na parang padre na uh -oh. nagdadasal. <laughs> hindi ganun, siya na, uh, -uh. Ganon yung role niya doon. Ah, ganun. hindi siya Ay, na, hindi siya nag-sorry sa you after. Um hindi. So ako okay lang naman sa akin. Wala okay, nang problema kung tigasan yung tigasan ang ano DMX artist boy. Eh paano ko natanggal yung plaster? Tapos makita mo, tapos biglang umano, umalagwa. Okay lang, kasi part naman na eksena yun eh. Eh, paano kung habang naglalove si Kate, tapos dumikit yung alaga niya sa, sa katawan mo, sa skin mo, or pumalo yun sa pinakabulaklak mo? Pumalo? Oo, pumalo lang naman, or oh. dumikit, or kumiskis. So, hindi naman talaga sinasadya, okay lang naman, wala nang problema. Kasi, wala problema. syempre nasa, nasa Gita ka man na eksena, so, hindi naman talaga may... O, basta usan. may, may plaster ka lang, no? Mm -hmm. At hindi natanggal ang plaster mo. Okay, yes. okay lang na pumalo, kumiskis ang sandata, nakaparelas. Yeah.